Welcome back mga kagandang buhay dito po sa ating channel. Tuwang-tuwa po kami sa aming delivery ng mga pugo ngayon dahil iningatan po ng ating supplier ang delivery. Naka-aircon pa po ang ating mga pugo at naiwasan po yung pagka-stress at siguro hindi na mag-recover ng matagal ang ating mga pugo at hindi po sila nabalda. Maganda po yung pagka-transport sa kanila dalhin dito sa ating farm. Last time po kasi, nung unang nilagyan namin ng pugo itong aming munting quail farm ay disaster po yung mga kagandang buhay. Nagkaroon ng bagyo, di ba Ron? First time natin yon?
Hindi rin. Daming beses na.
Oo.
Nag-volunteer ako.
Ayan. So, ayan po.
Ubos na. Ubos bro.
Nakita po ninyo yung aming milestone sa pagpupugo. Ito pong pagpupugo ni Ron, maliit lang to na puguan. Kasi kung makikita natin yung ibang mga puguan, ano talaga yung pangmalakihan. Pero ito po mga kagandang buhay,
Marami pag
maliitan lang po ito, sustainable lang po na may panggastos po ang ating young agriculturist.
grabe. Ate ulo man.
Dahil depende naman po kasi sa market dapat yung pag-alaga na gawin natin.
Ilan? Ano, tigtumal. Mabuti dito sa amin, di naman. Ganyan pa rin. 180 pa rin, 200. Tumal.
Magkano na ngayon Ron ang tray ng itlog pugo dito sa atin?
200 pa rin ma.
200 pieces pa rin, pero 100 pieces.
Pagdating yan ng peak season, mga December, grabe tataas yan.
O, tataas na pag December.
Last year, umabot ng 3 piso eh.
3 piso last year na, December.
Oh, last year, December, umabot.
Pero ngayon, nasa 2 piso pa lang.
3 piso pala.
Napipresyohan po namin yung aming mga itlog, mga kagandang buhay, dahil po retail na po namin binibenta sa store namin. 2 piso. Yung bigay ni Ron sa amin sa store, tapos binibenta naman namin 230 per tray, Ron, o 220?
Eh, 180 lang bigay ko store.
Okay, 180 yung bigay ni Ron sa store.
200 yung bigay nila.
200 yung bintahan.
Tapos, mag peak season yan, 200 na bigay ko. Tapos 230, 250 na yan.
200 na bigay mo.
Yung bigay nila.
Oo, pag peak season.
Oh, pero last year, abot ng 3 yung bigay. Ito aning eh.
3 piso talaga yung bentahan.
Oh, 3 piso.
Pag peak season po, mga kagandang buhay.
Di ba lalo na napansin niya na wala talagang itlog na iba. Pumapasok, walang Batangas, walang Luzon.
Pag walang Batangas, walang Luzon na pumapasok.
Tarlac kasi abot dito.
Tarlac.
Tarlac, Ecija.
Galing doon yung mga pugo na binibenta dito. Pero mas gusto ng suki mo sa'yo talaga kasi fresh pick.
Oo. Meron yung mga loko customer, kumukuha dun sa iba.
Oo.
Tapos, kapag may baog sila, dito nila sinasauli.
Ay, di pwede.
Eh sabi ko, hindi yan, hindi pwedeng maging akin yan.
Oo, kasi pagpulot ngayon, deliver agad.
Oo, meron talaga kasing ganyang tao, yung mga hindi patas lumaban.
Doon sila sa Luzon kumukuha, yung mga supplier nila taga Luzon, tapos yung bugok sa'yo yung sa uli.
Oo, oo, tapos puro bugok yung mga nakuha nila.
<laughs> Hindi patas lumaban nga.
Sauli. Oh,
Pero di sila uobra kay Ron dahil ayan, tingnan nyo, pupulutin ngayon, direct to the farm na yan, papunta po sa store namin. Nung nag-umpisa po kami ng pugo, ang presyo pa lang ng isang sisiw na RTL is 37 pesos. Tapos unti-unti pong tumaas. Nasa 45 pesos na po ngayon ang 25 days na RTL. Pakita mo, Dong. Pakita mo yung 25 days. Ayan. 25 days. O, ilang days nga bago mangitlog, Ron?
basta unang butas na yan, mga 33, ganyan, 35.
O, 33. 33 days. So, wala pa lang isang linggo, may makikita ka ng itlog dito.
May mga itlog na eh. Bilis na naman itlog to.
Mabilis umitlog po ang pugo. So, 45 pesos. Oh. Sa tingin mo, Ron, ay, Ron, nakawala. Oo, nakawala yung isa. Hindi masyado silang stress, Ron, no? Kitang-kita naman. Yung una kasi na yon, yung nakita natin sa video, talagang basang-basa sila. Parang itong sisiw na to, parang ano, healthy talaga. Nakikita mo talaga sa itsura nila ba? Sa mga mata nila. Healthy. Maganda, maganda itong mga pugo ni Ron. Kaya dito po siya at home. Dito po siya hiyang, sabi niya, sa supplier niya. From Leon, Iloilo. Yung inorderan niya po dati ng 500 heads na pinag-aralan po ni Ron. Dito po siya kumuha, no? Na-interview natin si Sir. Pwede niyo pong balikan yung ating vlogs tungkol doon sa unang mga interview natin kay Sir. So, kung noon po, nakamaliit na sasakyan pa lang si Sir, ngayon, okay na. Laki na yung sasakyan niya. So, sa 2,000 heads times 45 Pesos, 90,000 po yung bayaran natin mamaya pagkatapos po nilang i-transfer ang mga pugo. So, may ano ba ito, may hiling o may medyo aman ba? O ilang piraso yung aman? Yung hiling? 40. So, para po sa mga, minsan, may mga mortality talaga. Pero palagay ko rin parang okay sila.
Maiwasan.
Di pa rin maiwasan. Pero nagbibigay naman po ng hiling o paaman dito po sa Bisaya. So, nasa 40 piraso. So, 20 piraso sa 1,000 yung kanyang free. 25 days. Maganda rin po itong hanap buhay, ha, mag-hatching. Laki din po ang pera ni boss. Tapos, meron pang mga alaga din si boss na paitlogin. Nagbibenta rin po siya ng itlog. Tapos, at the same time, ito, nagdi-deliver siya. Inalagaan niya po talaga yung kanilang delivery. Sa advantage po masyado sa mga farmers kung ganito pong klaseng delivery ang gawin. Pagka maulan, wag pong ipilit. Pag masama ang panahon, wag ipilit na i-deliver. Kung halimbawa po may mga broadcast na na grabe ang ulan, may warning ano na, lumalabas. Wag na pong ipilit talaga, wag magtipid sa patuka. Na ipilit talaga pong i-deliver sa mga farmers dahil nagtitipid ka ng patuka. Palipasin mo po muna yung sama ng panahon para po maalagaan mo rin yung mga farmers na iyong dideliveran. Oo. Kanina nakausap ko si sir. Medyo nag-iisip-isip na rin yon kung mag-iitik ba. Walang tigil yung pagkain ng pugo ron, no?
Wala.
Dapat hindi sila nauubusan talaga.
Oh, ad libitum yan.
O, tapos, lagyan ng screen para hindi po maiwasan yung ano, yung nasasayang yung pagkain nila. Sa mga gusto po magsimula sa pagpupugo, mas ideal po talaga mga kagandang buhay. Huwag kayong mag-umpisa sa maramihan kaagad. Si Ron nga, 500 lang eh. Tapos yung 500 na yun, pag nangitlog, hindi rin kayo mahirapan sa pag-umpisa pong paghanap ng suki. Kasi sa negosyo, dapat step by step lang. Huwag mag-umpisa sa maramihan kung hindi ka naman sanay sa market. Kami kasi mayroong sariling store na pwede pong pagbigyan. Dapat pag nag-umpisa ka nito, may mga option ka na rin na just in case na humina ang market mo, may mga ano ka, paraan. Yung iba ron, na uso na sa Luzon yung pugulat. Dito sa amin, medyo hindi pa masyadong kilala ang mga pugulat.
Dapat magaling ka rin sa pagproseso, magaling kang mag-market. Mga ano ba, mga restaurant, direct mo na silang bigyan ng itlog. Dahil dito naman sa Visayas, pag nalaman nilang may farm ka, mas priority nila yung mga backyard farming. Dahil nga nasisiguro nila na bago talaga yung itlog. Oo. Kasi kung biyahe nga na itlog, ilang days pa yan. Ilang days pa daw na ipunin doon sa poultry, tapos itatransport pa. O nakailang days na bago lumabas sa market. Pero kung may sarili ka pong farm, kagaya nito, kahit 4,000 na heads lang ang alaga ni Ron, mga 4-5 yata ito, yung mga suki niya talagang stick sa kanya dahil maganda quality. Pero kung malapit ang ikal, di ba, nagninipis din ang shell, Ron?
Oo, so kailangan vitamins.
So kailangan sagarin mo lang sa vitamins kung medyo malapit ng ikal. Pero ito rin may itlog mo parang ang ganda pa, ang kapal pa ng ano oh. Wala namang problema ngayon mga kagandang buhay kung mag-umpisa ka ng ano itikan. Kasi marami na rin mga tutorial sa YouTube. Si Ron nga natuto lang rin sa YouTube eh. Nakakuha ka ba ng idea sa YouTube? Marami na mga information about farming po sa YouTube. So, kuha ka lang po ng mga ideas, pero syempre manaliksik ka pa rin through your own experience. Huwag mong sundin lahat kung anong mga sinasabi nila. Obserbahan lang po. Para reference lang. Tapos, ikaw na mismo yung magtuklas ng ano, sarili mong diskarte na dapat mo pang i-improve sa ano ba, pag-aalaga mo. Ano nang dapat. Kaya sa itik na to, nako, medyo malayo-layo pang journey ang aming pong lalakbayin dito po sa pag-iitik ni Ron.
Uy.
O malapit na pong matapos yung paglagay nila
Kung maganda baka to, 5 years na to.
ng 2,000 heads. Walang patay kahit isa dong, no? Wala talaga, zero. Zerong patay. Napaka-healthy at napakaliksi ng mga ibon bago dumating dito. Relax na kaagad sila, oh. Parang hindi lang nagbiyahe. Ang biyahe po from Leon, Iloilo, mga kaganda buhay, nasa alas 2, no? 2, 3, 4, 5, 6. 4 hours kayo dong, nagbiyahe? Oh, 4 hours. Mabilis ba ang takbo nyo? Mabilis kasi nga hindi naman nahahanginan yung ano, mga ibon dahil close na naka-aircon.
Ito lang ano nila eh, kung deliver lang.
Oh, Rosco lang.
Tapos magkapatid pa yan sila. Nag-deliver.
Kapatid pa silang nagdi-deliver. Kaya makikita mo talaga ron yung pag pinagtiyagaan mo yung gusto mo talagang uri ng pagpa-farm, asinso ka talaga. Kaya siguro 10 years from now, ano na, asinsado na yung ating young agriculturist. Sana. Oo. Kasi hindi naman habang buhay po, mga kagandang buhay, pagka nagnegosyo ka, dapat i-aim mo talaga yung asenso. O di habang buhay na nakapangarap ka lang, gawin mo at isakatuparan mo. Kasi lugi ka talaga kung hindi mo susubukan. Diba? Lagi kong sinasabi. Lugi ka kung hindi mo susubukan. Kasi yung iba ron, ang takot sa risk. Takot malugi.
Ay wala. Ay wala akong mapapala.
O, wala kang mapapala, sabi ng young agriculturist natin. Oo. Paggawa ka ng building, kahit na, oh, siklat-siklat na kawayan lang po, mga kagandang buhay. Tapos, oh, kawayan lang. Medyo malaki-laki lang yung aming gastos dito dahil siyempre dinibelo pa namin yung lupa. Bundok ito, tapos medyo pinlat pa namin. Yan. Siguraduhin lang po talaga may septic tank. Tapos yung septic tank na to, dalawang chamber. Yan. Tapos, nag-alaga ng itik. <laughs> Natuwa. Natuwa po ang ating mga ibon. Yan. Simple lang po na farming pero kaya na pong bumuhay ng pamilya. Ano ito?
Gawa tayong feeds.
Kuha ng pidsiron. Yan. Sa susunod po, itong area na to na nabili na natin, pabundok po ito eh. Mga kagandang buhay, ano, pabundok po ito. Dito po, nag-umpisa sa Puguan ni Ron, paakyat, is 1,300 plus, 350 yata, square meter. Ano po natin yan? I-develop, gawa tayo ng mga kulungan ng baboy dyan dahil wala naman po problema sa water supply. Ang importante po kasi malayo talaga ito sa ano ba, sa mga tao. Walang bahay dito. So napaka-bless po natin at during pandemic time, kahit na wala po masyadong income nung pandemic, nakabili po tayo, nabili po natin itong lupa na to. Sabi ko nga dati nung nakita ko itong lupa na to, sabi ko, ano ba yan? Hindi naman siguro mapakinabangan yan kasi tubigan. Sabi naman ni Kabiyang Roger, agriculturist yung anak mo, alam niya yan, diskartihan. Murang pagkakabenta. Kaya bilhin na natin. Si Kabiyang Roger talaga, Grabe mag-isip. Ako talaga lagi yung, ano, paano ba yan? Ganon, ganon. Pero siya, malayo masyadong mag-isip. Mapakinabangan talaga. Oh, tapos nalagyan ng kalsada po, mga kagandang buhay, mas gumanda po yung lupa. Oh. Nalagyan ng kalsada. O, diba? Marami na pong nagkagusto ngayon dito po sa lupa na to na dinevelop natin. Actually, hindi pa naman nga develop. Wala pa po tayong pera. Sabihin na natin, i-develop natin ito. Yan, magpagawa talaga tayo ng permanent building. Oo. Kasi nasa 3,500. Ito pong area na to. Ano. Pagawa tayo ng building talaga na permanent doon banda. Banda po para sa ating mga itik. Eh, kagaya po sa mga nakikita natin sa YouTube channel, sa pag-alaga ng iba, na naka-elevate po <laughs> yung kanilang bahay ng itik. Yun po ang gagawin natin dito later on. O si Ron, ang ating agriculturist, walang pili sa trabaho. Pinalaki po natin silang masipag at kahit na under pressure, kaya. Tagabuhat. May farm ka kasi dapat isa ka ring labor po, mga kagandang buhay. Hindi na basta-basta ka lang nagbibigay ng instruction sa mga tao mo, kundi ikaw ang nangunguna sa labor. Oh. Si Ron kasi mula nung bata pa yan, sagad sa exercise yan kasi basketball player, mga kagandang buhay. Hindi masyadong mataas, pero ano yan, lagi po yung MVP at saka Mythical 5, ganyan ba? Magaling po sa basketball si Ron. At yun, sa agriculture naman kasi maraming ino-offer na mga ano ba, libreng pag-aaral. Ang tawag nito, mga support ng gobyerno. Nakakuha din si Ron nun. Tingnan po mga kagandang buhay, ito nagkilala kami ni Sir. Ano eh, simpleng-simple ko lang nun, pero nagpa-interview ka rin sa akin, no? Maraming natutunan yung mga viewers natin. Oo, tungkol sa mga karakteristik ng pugo, paano sila alagaan. Oo, pwede nilang i-review yun. Ano ba, yung mula nung diniliveran mo kami ng 500 heads hanggang ngayon, ano na yung nagawa ng pag-aano mo, pag-hatch o pagpupugo mo sa buhay mo? Umasenso?
Ah, <laughs> ano ba?
Ayaw magsalita ni sir, oh, baka habulin siya ng BIR. <laughs>
<laughs> Sigurado. <laughs>
Ano lang, konting ano lang sir, na kapag ka nilove mo talaga yung,
Paano ko nga ano, eh, ngayon nga may pasyente ako doon sa ospital, ang anak ko na ano, natrangkaso, tapos yun pala may pinasok ng ano, pneumonia.
na ano, ay di mo napansin. Ilang taon na siya?
Di, buti nga, no, hindi college na.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Ano mo niya siya? Yung kasama mo. Ay di mo, dati, di ba?
Oo. Oo, naisama ko dati dito.
Oo.
Naisama ko yan dito eh.
Oo. So,
Tinangkaso siya ng Martes, tapos nagpa-doktor siya mga Wednesday kasi masama raw ano niya. Taka kami kung bakit ano, may mga antibiotic na para sa kuan. Ah, bakit na ganito yung ano, trangkaso yung sakit mo? Eh, sana mga paracetamol lang. Pinalo up, check up namin. Tapos, ano, doon. Malakas palang ano sa likod, tunog.
alam mo, nakakamatay yung pneumonia pag hindi naagapan.
Yung nga, diretso kami kagad sa ano, sabi ng doktor, eh, admit nyo na yan.
Oo. So, pagka ganyan na may mga emergencies, madali lang tayong mag-decide kasi may naipon na tayo mula sa negosyo natin, di ba?
Laki, laki ng katawan. Laki ng katawan pero may tawa pa sa likod.
Oo, kasi masyado siyang ano,
Pawis, sa pawis siguro yan. Tapos lagi nang pupuyat kasi ano eh. Online pa lagi yung.
bumaba yung immune system. Wala sa katawan yan pag bumaba yung immune system mo.
Buti pa nga nun kung doon sa Puguan nagtrabaho eh.
Anong course ba niya?
<laughs> Itong IT?
So, ayan po mga kagandang buhay sa farming. Siyempre, pagka wala ka pera, hindi mo kagad-agad madala sa ospital yung anak mo.
Na, <laughs>
So, confident tayo na nakapag-ipon tayo para sa ating mga anak.
hindi kahit wala ka pera, pagka kailangan. <laughs>
<laughs> Hindi po makapagsalita si sir. Kasi alam mo naman, mga kagandang buhay, no, mayroon tayong mga confidential.
Wala kaming ano. Wala akong ipon. <laughs>
Pero sir, ito. Ano ang nabigay?
Lakas na loob lang, lakas na loob.
Oh. Yan talaga yung unang pundasyon sa pagninegosyo.
Siyempre, kailangan may ano ka, may para maka-network ka. <laughs>
Oo. Tama, no? Lakas ng loob talaga.
Oo.
Tapos, ano nga, ilang piraso doon ang pinag-aralan mo?
Basta na pugo.
Oo.
Nag-umpisa din kami sa laying una, tapos nag-breed.
Laying. Kasi nakita mo yung ano, yung pagkakataon na pwede palang lumaki ang market mo sa breeding.
Hindi dahil pagka peak season, mahirap kumuha sa Manila eh. Hindi ka makakakuha kaagad-agad. Tsaka ano, hindi ka ma-prioritize.
Tama. Kaya malaking tulong sa mga farmers yung ginawa mong pag-aaral, ah.
Oo. So, sa mga gusto lang. <laughs>
Oo. Pero ngayon, nasa 45 pesos na yung bigay mo sa amin eh. Dati, nasa 36, 35.
Hindi, dahil sa biyahe na rin, malayo kasi. Saka mga bills, tumataas yung mga bills sa kuryente pa lang.
2,000, imagine ha.
Grabe yung bill sa kuryente ngayon.
25 days mo inalagaan.
Ang anuhin mo, mula pagka itlog, may ano na yun eh, may puhunan na yun eh. Parents niya kumakain din. <laughs> Oo, kumakain.
Oo, yung mga parents niya kumakain. Totoo yan, sir?
Tapos incubation mo pa.
Tama yun.
Oo, parang baboy din sa dry period pa lang, gumagastos ka na eh. <laughs>
Tama, tama. So, sa 45 pesos, okay na.
Okay na rin yan, kahit maliit na ano, para may ano lang, may gapang lang.
Basta sustainable.
<laughs>
Oo. 45 pesos. Dati, una yata, 35. So, 10 piso talaga tinaas. Yung una mo bang delivery?
Oo.
Pero Rusco pa nun. Na ano pa sila eh.
Oras ko. <laughs>
Yung pag-deliver nyo ba, nahahanginan yung mga ibon, pagdating dito, stress.
Oo.
Pero ito, nakaano na sila, oh.
Layo kasi. Hindi, saka kahit umulan, walang problema kasi kung open, halimbawa pick up, tago ka talaga.
Tama.
<laughs>
Hindi, stress talaga. Kami yung mahirapan.
Oo.
Lugi kami. Dadami yung patay. Thank you so much, sir, sa pag-alaga din sa amin, ha. <laughs> Tungkol sa itik, kaya no, kanina mo pa tinitingnan-tingnan. Malaki yung market natin. Nakakita ka ba ng, naisip mo ba yung opportunity?
Dati may nag-encourage yan sa amin yung ano, yung checkers na feeds.
Oo.
Ano yun eh, nagkakandak sana yun ng seminar, saka pinasok na dito sa Iloilo.
Oo. Hindi mo binigyang pansin?
Yun sana. Kasi meron silang line sa kwan, sa itik na feeds.
Maganda yun. Magandang opportunity sana sa ating mga farmers.
Checkers feeds.
Kami, Maynila kami kukuha ng feeds.
<laughs> Yan ang mga, doon galing mga mentors ko.
Oo. Maganda, no?
Sir Jeff, si Sir Jeff.
Maganda talagang umattend ng mga seminar.
<laughs> Sir Jeff. Oo, para ma-widen yung ano mo, yung knowledge mo. Basta may papasukin kang negosyo, dapat kaya ano ka eh.
Active ka sa mga ganyan.
Oo.
Kami, hindi pa namin nasubukan yun, yung umattend ng mga seminar.
Yung
Wala pang nag-invite sa amin eh.
dito.
Oo, wala pa. Wala pang nakakita sa amin at i-invite kami para matulungan din kami ba. Kasi kami, sa pag-iitik na to,
Dati pa na may seminar eh. Yung kasi nagka-ASF, kaya may humina rin yung ano.
seminar. Pero ito, sir, oh, may babuyan din kami. Ayan, on the process.
Ito, proposed ano to?
Oo, pang-inahin lang.
Yan, tangke ba yan?
Gusto ko sana, o tangke.
Tangke?
Gusto ko sana kumuha ng baboy sa Jeltas. Tag ano naman pala.
Dati nasa Jeltas yung nung may baboy kami. Jeltas galing, kumuha kami ng ano, set.
Magkano, sir?
Isang set.
Mahal gid man?
Noon, 10 plus 1 ata o 15 plus 1 yun noon.
Pero magkano ang isa ba?
Wala pang 10,000 noon eh.
Hay! Ngayon malaki na.
Oo, <laughs> isang bore ngayon eh.
Oo. Mahal na ngayon, sir.
Tapos kumuha din kami dati ng bore, galing PIC.
Laki pala yung mga access mo, sir, no? Kilala ka na.
Hindi, merong ano dati, yung technician sa Bayer. Naalala ko si ano, si Sir Ramel. <laughs>
So, sa mga interesadong mag-farming, tingnan niyo po, isang example si sir. Confident na confident po sa kanyang expertise. <laughs> Pero tinitingnan mo rin sarili mo? Pwede? Pwede yung itik sa'yo?
Pwede. Doon sana sa kaibigan ko, meron swamp doon. Maganda sana doon eh. May dalawang fish pond doon.
Yes.
Ganito. Mas malapad pa dito.
Subaybayan mo yung aming journey, ha? Tapos mag-comment ka, baka may mga alam ka rin na pwede mong i-comment.
Oo. Ako naman magba-vlog sa'yo. Ako naman mag-interview sa'yo.
Oo. <laughs>
<laughs>
Oo, kasi ang saya, no? Ang saya yung farming. Yung nag-umpisa ka, umpisa ka sa walang kaalaman. Tapos bandang huli, okay na.
Oo. Ang farming ay nagsusustain ng ano natin eh.
Pagkain.
Pagkain eh.
Kaya bida tayo mga farmers.
Mm.
Pero wag nilang hamakin yung ano ha, yung mga farmers. Kasi si sir pag ganyan-ganyan lang. Oo. <laughs> Hindi nila ma, ano yan, hindi nila ma-predict. Oo, yung pag-asenso talaga ng farmers. Dapat equip lang tayo ng knowledge talaga, sir. At saka, ano din natin, encourage din natin yung iba na maging farmers din. Kasi dito talaga, parang, yung iba nga, sir, ito yung gusto nilang retirement eh. Pero tayo, blessed tayo.
Oo. Bali, nasa iyo yan kung anong choice mo, kung livestock o ano talaga.
Tanim.
<laughs> Oo.
Pananim. Oo. Pero sa Leon Iloilo, may mga orders din sa amin ng mga baka. Mga upgraded lang. Kasi mga native rin doon eh. Sa Leon, naka-vlogs din ako doon.
Oo, nakita ko yan. May vlog mo doon.
Minsan gusto ko rin pumasyal ulit doon sa Leon. Tingnan ko rin ulit yung mga baka. Marami pa rin.
Na, nakita ko ba yun? Oo, active ang ano doon eh. Active ang livestock doon eh.
Yung EI.
Leon, Sibalom, yan mga kuwan.
Native.
Yun nga lang. <laughs>
Oo.
So, dapat yung taga Department of Agriculture doon sa Leon, mag-conduct rin ng EI ba? Maging masigasig din sila.
Oo, AI center.
O para panalo ang farmers kapag ka may lahi. Madali lumaki eh.
Karabaw lang ata yung nandun.
Oh, kami karabaw at saka baka binibili namin. So, napag-aaralan pala yung ano, yung pagiging farmers, yung love na love mo na ba, yung mga ginagawa mo.
Oo, tatamarin ka pag wala kang love.
May pera. <laughs> Oo.
<laughs>
May pera, no?
Biro mo yan, araw-araw pupunta ka sa farm kung wala kang ano dyan.
Love.
<laughs>
Oo. Kaya, ayan si Sir.
Tatamarin ka talaga.
Tingnan natin ha, mga kagandang buhay. Baka bukas, makalawa ko, contact na si Sir sa atin. Sabihin niya sa atin, gusto ko na rin mag-itik, sama na rin ako sa inyo sa Luzon.
<laughs>
Maghanap tayo ng itlog na fertile doon na, ano yon F1. F1, sir. Yung anak daw, sabi ni Ron, ng dalawang pure breed.
Dalawang pure. Dalawang pure F1, oh.
Oh, F1 na, no?
Mm.
Eh dito, inbreeding, inbreeding, sir.
Ah, oo, pag hindi ka nagpalit ng stock.
Mahirap din kayo magpalit. Malayo yung source. Tapos, wala namang binibigay yung gobyernong itlog sa atin. <laughs> Sariling sikap. Mga OFW, mga kagandang buhay, mag-isip-isip na rin. Oo, pwede na kayong mag-umpisa ng farming.